Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Huwag po kayong <laughs> mag-alala sa aking boses. Hindi ko alam kung bakit di pa bumabalik, pero <laughs> huwag po kayong mag-alala. Marami pong nag-aalala sa aking boses, nanibago daw <laughs> sila. Paus pa tayo, nakakaloka, no? Kung gusto niyo akong gumaling, mas lalong gusto kong gumaling. Okay. <clears throat> Lumunok na ako ng kung ano-ano, <laughs> wala pa rin. <laughs> Astagfirullahaladzim. Sige po, <clears throat> panay kasi ang lunok. <laughs> Ay, nako. Tingnan natin kung anong energies ng person mo. Yan natin. Okay. <clears throat> Okay. Wait, wait. Meron tayo dito na nanganganak yung pera niya, no? Hindi ko alam kung involved yung person mo sa isang investment or any kind. Mukhang okay naman so far. Or possible yung savings niya ay mag-a-add or nakakatanggap siya ng pera ngayon. May nasisense ako, magkakapera siya, may magbabayad sa kanya, may makakakuha siya. Okay, so wait lang ha, mga love ko.
2670 po na bayad ko, ate. 2650 talaga original price niya.
<clears throat>
Okay. Ano po yun siya, oh? 250 times 10, tsaka yung 150 na chocolate. Tapos, 20 pesos pinang cash out. Papunta na po ako LBC ngayon.
Okay, Lasa, if ever kulang yung pera, i-GCash ko lang, okay? May GCash naman siguro sa LBC, di ba? Pwede naman siguro yan.
<clears throat> Nagpapa-LBC ako ng pagkain doon sa Zamboanga. Gustong-gusto ko yung food, nakakamiss. Anyway, <clears throat> tama po, ano ha, meron po siguro magbabayad sa kanya or meron siyang ibebenta, something, or nabenta niya na, nakuha niya na. Meron ako nakita dito na parang gusto kanyang makausap, makasama, siguro magdi-dinner kayo, kakain, magbabanding, okay? Kung may plano po kayong magkita, matutuloy naman po yan, okay? <clears throat> Oh, ang ganda naman ng ano niya. Ang galing. Wow, okay. Meron akong travel na nakikita. Possible talagang makikipagkita to sa inyo. Of course, saan pa ba siya pupunta? Diba? Kung hindi po ito kita, tawag, malamang tawag, text messages. Okay yung energy niya. Ibig sabihin, pagkausap ka niya, masaya siya, okay siya. Huwag lang kayo OA sa mga person ninyo. Kapag busy sila, hindi sila makakapag-reply sa inyo. Hindi sila ano bang tawag doon yung hindi sila makakapokus sa inyo. Huwag po kayong mag-isip ng kung ano-ano. Okay? Baka meron lang po yan importanteng kailangan. <clears throat> The Strength naka-reverse. Ayan o, may fear. Meron siyang takot sa ngayon. Baka mamaya magalit ka na naman, magtatampo ka na naman sa kanya kung ano yung gagawin niya, 'di ba? So, iwas-iwasan niyo po yun. Yung masyadong pagtatanong, yung masyadong nagko-corner kayo sa isang tao, hindi rin po yun maganda. Ace of Wands and Eight of Pentacles. Meron tayong Seven of Pentacles at Five of Swords. Okay. So, kung kasama niyo yung person ninyo, mag-ingat-ingat lang siya sa financial kasi meron, <clears throat> hindi ko alam kung kamag-anak niya ito, kung kaibigan, may makakaaway siya. Meron siyang makakaalitan tungkol siguro sa mana, any kind property, or pag-uusapan, okay? Advisean mo lagi na mag-ingat when it comes sa pera. Okay?
Parang wala po ata sila GCash, ate, kasi yung last time na nagpa-LBC po tayo, ano po, pinakash out ko po yun sa labas. Hindi po sila tumatanggap GCash payment parang dito.
Okay, Lasa, mag-stop ka muna, mag-drop by ka sa may cash outan. Ipadala ko. <clears throat> <clears throat> Okay. Ayun, advice ninyo yung person ninyo. Okay? Maaring agawan ng kayamanan to or any kind problem o lupa, may binibili siya, may gagawin. Kahapon ang ganda ng cards ninyong dalawa, both of you. Ang ganda ng cards ninyo. May pera. Ala, oh, gusto kanyang kausapin pero nahihiya siya. Ayan oh, nakakaramdam siya ng pagkaduwag, takot. Okay. Naduduwag, nahihiya. Bakit kaya? Nagkatampuhan ba kayo? Ace of Pentacles and the Hangman. Sinusubukan niyang lakasan niya yung loob niya. Alam niya siguro kung hindi siya makaka-reply sa'yo ng mabilis, magkakaproblema. Okay? Ten of Pentacles and Six of Swords. Meron tayong Page of Pentacles. Ten of Cups. Okay. Yung iba sa inyo kapag nag-a-apply yung person ninyo or paalis business, huwag niyong harangan. Okay yung lakad niya. Okay? Maaaring yung iba sa inyo, mga nag-aantay ng sustento sa ex or any kind. May pera po. May perang paparating. Okay? At meron kayong siguro kanina or bukas, meron kayong salo-salo. Okay? Meron kayong gagawin na magandang lakad. Maganda yan. Masaya ako para sa inyo, okay? So, tuloy-tuloy nyo lang. Ah, okay. Ganyan yan. Behave lang. Nag-work si mami, okay? <clears throat> So, ikaw naman, tingnan natin kung anong yung energies ninyo. Ano? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Tulungan niyo po itong mga tao na ito nanonood sa akin. Parang awa niyo na po at okay. <clears throat> Queen of Swords, overthink, may naantay ka. Sobrang daming dami mong iniisip. Daming mong iniisip, hindi ka makapag-decide ng tama. Okay? Oh, tears, may tears. Bakit ka umiiyak? May natatakot ka, may nararamdaman kang takot at pagod. Okay, you know. May takot ka, nakakaramdam ka ngayon ng luha or something. Iwas-iwasan nyo muna may stress, mga mahal ko. Malapit ng patapos na yung buwan. Patapos na yung buwan, pahina ako niyang ano. Okay, wag muna kayong, ala, grabe yung lungkot mo, oh. Marami akong nasisense dito na parang nahihirapan ka. Ang dami mong burdens, ang dami mong luha, nalulungkot ka. Some of you is lucky sa pera pero hindi kayo lucky sa love. Yun ang nararamdaman ninyo. Yung iba sa inyo may pera kayo pero naghahanap kayo ng pagmamahal. Pwede sa person, pwede sa family. Maaring nalulungkot ka ngayon, walang nangangamusta sa'yo, pamilya or any kind na ganun, okay? Mukhang merong bad news kang maririnig. Ito like cards lamang to ha. Meron kang bad news maririnig pero hindi siya ganun kalala. Malulungkot ka lang, okay? Malulungkot ka lang. Halimbawa, wag naman sana, yung kaibigan mo namatay, kaibigan mo na aksidente, or basta ganon, malayo naman to. Yung malulungkot ka lang, okay? Bismillah. <clears throat> Ayan, oh. Puro malungkot yung cards. Okay. Natatakot ka para sa family mo. May sakit ka ba or ano? Baka ikaw natatakot ka sa sarili mo. Pwede rin po yun. Kung halimbawa may sakit ka, inaalala mo yung family mo. Hindi magpa-check up tayo, magpagaling tayo kung may sakit tayo, di ba? Kasi lagi mong wino-worry yung family mo. Okay? Wala namang masama. Tama rin naman yun. Dapat lahat tayo ay mag-alala sa family. Okay. O, tingnan mo, yung mga iba nalulungkot talaga kayo. Kasi walang ibang magpapasaya sa inyo kundi yung person ninyo. Ano? Talagang grabe yung sacrifice mo dito sa person mo. Oh, halos yung kakainin mo na lang, isusubo mo na lang, binigay mo pa sa kanya. Grabe kayo magmahal. Sobra.
Very patient ka din sa kanya. Ayan, no? Actually, iniisip ka, may isang taong nag-iisip sa'yo. Merong person na makikipagbalikan. Oh my God. May mabubuntis. Sino to? Baka ito yung balita. Makakarinig ka ng balita. May buntis. <laughs> Baka <clears throat> may magbabalita sa inyo na buntis yung ano, something. <laughs> Okay? Malay mo, diba? Sana ganun lang kagaan. <laughs> Okay, so magdasal pa rin kayo mga mahal ko. Wala pong ibang makakatulong sa atin kundi yung dasal natin. At maniwala po tayo, ano? Maniwala tayo na lagi tayong tinutulungan ng Diyos. Walang ibang makakatulong sa inyo kundi yung Diyos. Lagi niyong palakasin yan. At iwas-iwasan niyo muna yung negative thinker. Anong petsa na ngayon? 25 na. Tandaan mo ilang 4 days na lang patapos na ang Valentine's. Hindi po kayo pwede, Valentine's, sorry. Ang February, <laughs> ang galang na yan. Nakita ko kasi yung tao na ito, kaya yung nasa isip ko yung <laughs> Valentine's. Sana all sa mga merong ka-date, nakakaloka. Sanggala lahat-lahat ginawa mo na kahit isang flower wala. <laughs> Kamusta naman yung mga single, okay? <laughs> Kamusta pala kayo? Hindi ko kayo nakamusta, ano? Medyo hindi pa tayo okay that time. <laughs> Mga bitter tayo. <laughs> Okay, so 4 days na lang matatapos na ang February. Huwag po kayong umiyak. Bawal pong umiyak, bawal makipag-away, bawal magalit. Tiis-tiis lang po yan. 4 days lang po yan. Actually, ang pinakabawal po is yung malapit yung days na matatapos. So please, hindi po pwede yan. Kasi kung iiyak po kayo dito, makikipag-away, ang March ninyo, ganun din po hindi maganda. Naiintindihan ninyo? And then, magbigay po tayo ng sadaka, donations, any kind, sa buntes, sa mga batang paslit, hindi nakakapagsalita, matanda. Kasi po, sila po ay nilalapitan po sila ng angels. Malaika po kung sa amin. Okay? Maniwala po kayo, totoo po yan. Naintindihan? Buntes, bata, baby, matanda. Yun, nabanggit ko, 'di ba? So, yung mga ano, yung mga nanghihingi sa atin, yung mga, alimbawa, nasa, may mang, ano ba yung tawag dyan? Batang kalye. Magbigay kayo kahit magkano, huwag nyo nang sabihan na, sasabihin nyo, bibilihin nyo ng pang-rugby o pang ano, wala na kayo doon. Mabubura pa ang ginagawa ninyong charity. Ibigyan nyo na lang, bahala na siya kung anong gagawin niya sa pera. Okay? So, Ano pa, ano pa? Magandang pagtapos ng buwan, maganda po talaga yan. Lagi tayong gumawa ng kabutihan. Tandaan ninyo, mas 10 times po yan babalik sa inyo. Halimbawa, may 1,000 ka, paliparin mo yung isang 100. Ganun lang po yun. May 10,000 ka, i-donate mo yung 1,500. Kung wala po talagang pera, ay pumunta po kayo sa inyong mga magulang. Kung buhay pang magulang ninyo, kung sino po bang nakakatanda, biyena, no ano, ma, pa, ipagdasal niyo po ako. Sila po ay malalakas po ang prayer nila. Okay? Especially po, ang nanay. Napakaswerte ng iba na buhay pa yung mga nanay ninyo, di ba? So, na-share ko naman po sa inyo, yung buhay pa yung nanay ko, hindi kami ganun ka-close. So, yung linalapitan ko, yung biyenan ko. Lagi ako humihingi sa kanya ng prayer. So, kayo, kung buhay pa yung mga magulang ninyo, yung mga pamilya ninyo, lagi kayong humingi ng prayer. Kung gipit na gipit po talaga kayo. Napakalakas po ng prayer na yan. Malapit po sa Diyos ang mga magulang natin. Okay? Kung wala na po talaga kayong malapitan, sarili ninyo. Umiyak kayo ng mataimtim. Hindi yung pinag-iiyakan ninyo mga lalaking walang kwenta. Umiyak kayo sa Diyos. Okay? Humingi kayo ng tulong sa Kanya. Okay? Kung gusto niyo ng tulong ko, bukas po ang aking pamamahay. Bukas din po. Ngayon po, online muna po ako. Meron pong nagpupumilit sa akin pumunta dito. Pagpasensyahan niyo muna mga madam ko dahil may ubo po kami, may mga sipon po kami. Online muna po ako. Okay? Nakita niyo naman po wala akong boses, no? So, online muna tayo. Yung transactions natin, huwag po kayong mag-alala. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Kung gusto nyo talagang malaman kung bakit malas kayo, pwede po kayong kumonsulta sa akin. Bakit ganyan ang nangyayari sa inyo? Even yung mga na-spell yung person ninyo na nagawa, or ano ba yung tawag, palipad hangin, any kind na tawag ninyo, pwede ninyo ikonsulta yan para makita natin na hindi na kayo mag-overthink anong nangyayari sa person ninyo or anong nangyayari sa inyo. Okay? Pwede rin po kayong mag-avail ng mga oils natin, mga spray, kontra po yan sa lahat. Yung bracelet, kung kaya-kaya ninyo, kung kaya ninyo bumili. Kung kaya nyong mas lalong magpaalaga, magpaalaga po kayo. May kamahalan po dito, ano? Mas maganda po magpa-reading muna po kayo para alam ko kung anong itulong or maitutulong ko po sa inyo. Kasi hindi naman po pwede na, ma'am, gusto ko po ng oil. Hindi po ganon. Baka po mamaya ay hindi kaya ni oil ang problema ninyo. Okay? So, kailangan po natin Ano bang tawag dito? Masala muna sa ating reading, mga mahal ko. But tandaan, malapit ng sahod. Alam ko po yung mga iba gustong magpa-reading sa akin. Unahin nyo po yung bills ninyo. Ang dito po ay para sa akin, kung gusto nyo lumapit sa akin, yung mga may sobrang pera lang. Okay? Mag-ipon muna kayo. Ipunin ninyo muna yung mga may sobrang pera lang ang pwede dito, ha? Kasi mas magaan po yun sa atin dalawa. Halimbawa, magpapareading ka, meron kang sobrang pera, hindi po yung ipang-grocery mo, lalapit ka sa akin. Hindi po pwede yun, ha? Siyempre, ako ay iniisip ko din po yung mga client ko. Okay, nakatulong na tayo. Hindi lang po ito tinuturing ko kayong business. Kayo ay ang aking mahal. Mahal ko ang mga client ko. Virgo po ako na parang ina. Okay? Nag-aalala po ako sa lahat. So, meron po tayong, meron po akong client na nagkasakit. Meron po siyang sugar. Okay? Ipagdasal po natin si Ma'am, wait lang, saan yung pangalan nun? Si Ma'am Mary Rose. Yun lang po ang ibibigay kong pangalan niya. Hindi po buo, okay lang po yan. Sabay-sabay po natin siyang ipagdasal. Ako din po ay inshallah gagaling po siya at maayos. Ano? Kung <clears throat> yun po, ma'am. So sa inyo po, sa inyo mga madam, alam ko pong nanonood ka sa akin. Lakasan mo lang po yung lakasan mo lang po yung loob mo, and syempre sumunod po kayo sa payo ng doktor ninyo. Okay? So claim this reading. So ano pa, well, hindi ko natanong kung anong bukas, ano? Ang tingnan natin kung anong expectation. Pero ito, ano to eh, maganda to eh. Meron kang ipon na naman, pareho kayo ng person mo. Makakaipon kayo ng malaki, makakahawak ka ng perang malaki. Okay? Pero meron talagang gustong makipagbalikan, no? Nakikita mo ba? Knight of Cups and Three of Cups and Two of Cups. Okay? Gusto niyang mabuo ang pamilya. Possible din. Kung wala po kayong pamilya, magjowa kayo or third party ka. Meron, mahal niya naman ang pamilya niya, mahal ka rin naman niya kung third party ka. Huwag mong isipin na hindi ka na niya mahal. Kasi kung hindi ka na niya mahal, hindi na po yan magpapakita sa inyo. Ayan, oh, overthink ka na naman. Grabe yung pag-iisip mo. Bawas-bawasan mo yung pag-iisip mo, okay? Ayan. Iniingat-ingatan mo talaga yung family mo. That's good, okay? So, <clears throat> may taong siguro makakatanggap ka ng bayad. Kung hindi po ito bayad, kung meron kang loan na approve or meron kang binibenta something na approve, may pera, oh. Papasok po, may magbibigay po sa inyo. Ayan. Okay? Sa tingin ko, meron ka din gagawin sa pera na yan. Mag-grow po yan. Ayan, oh. Kinikilabutan ako.
Kung may gagawin ka sa pera mo, mag-grow po siya. Yan yung meaning, oh. Okay? So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Babasahin ko lang po yung mga nagpapasalamat sa atin. Hello, ma'am. Kamusta po kayo? Naririnig ko nga po na kayo ay may sakit. Kamusta na po kayo, ma'am? Anyway, <clears throat> okay lang naman. Medyo inaantay ko lang bumalik yung boses ko. Baka nasobrahan lang sa subo. <laughs> Okay? Dahan-dahan kasi ano, naabot yung dulo. <laughs> Okay? So, <clears throat> maraming maraming salamat, ma'am, ha. And nakuha ko na po yung gusto ko, ma'am. Maraming salamat po talaga. Talagang legit po kayo. Worth it po magpaalaga sa inyo, ma'am. Bilib na bilib na bilib po talaga ako sa inyo. Talagang ikaw pang nagsabi sa akin na pag-isipan ko pa rin at ano, kailangan buo po ang puso at isipan namin pag ginawa ito. Magandang ibabalita ko po sa inyo, ma'am, na okay na po kami ng asawa ko. Ilang buwan ko na rin po siyang naobserbahan. At grabe po yung paglalambing niya sa akin, bumabawi din po siya sa mga anak namin. Maraming maraming salamat, ma'am. At napansin ko po, naging swerte din po ako sa kaperahan. God bless you, ma'am. Ingat po kayo. Okay. So, good luck, ano, sa mga gustong magpaalaga sa atin. Okay? So, message niyo lang po ako sa Facebook account. Ito po ang aking Facebook account. Meron po akong tatlong account, pero ito lang po ang aking ginagamit. Matik po, andyan po ako. Okay? Wala kayong ibang ime-message, hindi sa page, hindi yung sa dalawa kong account. Dito. Nakita niyo yung number na yan? Bawal yan <laughs> tawagan. Linagay lang yan dyan para makita ninyo na ako talaga yan. Yan ang aking account number. Yan ang aking GCash. Okay? For February 4, 947 ang react. Ang aking profile. Ito po yung cover. June 4 and 503 po ang kanyang react. Naiintindihan nyo mga bossing ko, mga madam ko. Yan po ang aking Facebook account. Muli po, Miley Tarot. Bukas po ulit, inshallah. I do my best para makarecord po sa inyo. Ngayon, kung busy po ako, hindi po ako makarecord, wag po kayong mag-alala kasi marami pong nagme-message sa akin na nag-alala sila bakit hindi ako nakaka-record. Huwag po kayong mag-worry mga madam ko, especially yung mga inaalagaan ko, hindi ko kayo pababayaan, okay? Timeless po ito. Pwede nyo po itong panoorin ng ilang beses and meron po yan. Just only claim, i-claim nyo lang lagi kung ano yung reading. Lahat ng positive na nababasa ninyo or naririnig ninyo ay makukuha nyo pa rin yan, mga mahal ko. Okay, ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye!